Yun, good morning guys, mga kalapatids. So, wala munang kalapati ngayon ah. Kasi ano, bakasyon muna kami ngayon. Pahinga muna. So, nandito ako ngayon sa ano, sa may Batangas. So, susubukan ko tong ano, Oliver's Gotohan. Oh, sana mayroon ditong non-pork ano kasi non-pork tayo. So, kasama ko ngayon yung mga katrabaho ko. So, naisip nilang dumaan dito. So, titingnan <laughs> namin ngayon kung ano bang meron dito. So, sikat kasi to. Sikat to sa mga vlogger. Ito yung dinarayo nila. Marami talaga mga pumupunta rito. So, tingnan mo. Oh. Ayan. So, ito na. Oh, Kuya Oliver's Goto. So, dami oh. Dami. So, sobrang haba ng pila. Kanina pa kami rito. Hindi namin alam <laughs> kung kailan kami tatawagin. So, tingnan natin ha. So, sana ano, sana merong non-pork. Oh. Kasi kanina may nakita ako overload na ano, na bulalo, no. Kanina nakita ko. So, yun siguro yung order natin. Basta non-pork tayo. Oh, so, mga kasama ko, siguro sila yung magpo-pork syempre. Kasi hindi naman sila mga non-pork. So, tatry natin kasi trending to lagi eh, sa mga vlogger. Oh, masarap daw dito. So, sige, subukan natin. Tingnan natin kung anong lasa meron dito. So, ngayon, napag-usapan ng grupo na ano na lang, mga puro beef na lang daw ang i-order. Puro baka na lang. So, go. Bulalo na lang lahat. Okay, so wala nang pork ngayon. Wala na kami pork ngayon. Oh, ayan. So, dito pala magdidikit ng mga sticker, ano? So, mga nagpupunta rito, ayan. Didikit-dikit sila ng mga sticker. Oh. Ang dami. So, ang dami siguro nila mga naging bisita dito.
West Side.
Ayan, so paalis na kami. Sarap naman yung pagkain. Oh, masarap naman. Oh, tapos ang maganda doon, ano siya, ang maganda roon, ano, hiwalay yung ano, hiwalay yung pork sa baka. So sa mga non-pork dyan, pwede po kayong kumain. Hiwalay po siya. Okay, so good. Yung pagkain, masarap. Masarap siya. <laughs> So hindi ko na po pinakita kung paano namin <laughs> kinain kasi marami pong tao. So na medyo nahiya ako mag-vlog. Dami kasing tao kanina. Yun, so andito na kami sa totoong target namin dito sa Batangas. So, dito kami sa resort sa may Ilaya. Oh, so ang ganda ng beach, promise, oh. Tapos ano siya guys, oh, white sand siya, oh. So, uy.
Hindi naman mukhang dolomite. Para white sand talaga. So ang ganda ng dagat. Oh. So mamaya siguro sakay din kami diyan mamaya. Oh. Kadarating lang kasi namin. So talagang gusto ko talaga tingnan agad yung tubig. Oo, kasi alam nyo, mahilig din ako mag-swim-swim eh. Mahilig din ako mag-swimming. Lalo't sa trabaho namin, alam nyo naman, nakakapagod. So, paminsan-minsan, kailangan din natin maranasan to. Oo, di wag naman natin ibuhos <laughs> masyado sa trabaho yung buhay natin. Oo, so kailangan din natin mag-relax, magbakasyon, alam mo yon. O kahit mga isang araw lang na relaxation, alam mo, malaking bagay na yan eh sa ano natin, physically and mentally ano natin, health. Oh, so sana mag-enjoy kami ano. Sana <laughs> kasi yun naman ang talagang pinunta namin dito, mag-enjoy. So, ang ganda, ang ganda na itong resort na to guys. So, recommended ko to sa mga gusto rin na mag-beach. Ayan, so ito yung i-consider nyo to na puntahan, isama nyo to sa list nyo. Kasi maganda talaga siya. And ang maganda rito, hindi siya ganun kalayo sa NCR. Isa sa mga maganda pa dito sa resort na to, tingnan mo guys. Oh. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung mga cottage. Tapos yung mga kwarto. Ayan oh. So parang kang nasa, alam mo yon, parang nasa malaking malaking hacienda ka, parang ganun. O, di ba? So isipin mo magkaroon ka ng properties na ganito, no? Sarap siguro. Ayan oh, ganyan siya kaganda oh. Yan. So Tingnan nyo guys, oh. Oh, yan yung mga cottage dito. Pakita ko sa inyo yung isa sa sample ng cottage. <clears throat> Maganda rito yung pahingahan eh. Oh, sarap mamahinga dito. Oh. Tapos nagkataon na ganda ng bulaklak. Nagkataon na kami kakaunti lang, kami-kami lang halos nandito. So tingnan nyo. Okay, so by the way, hindi ko na muna pinapakita yung mga kasama ko ano, kasi siyempre yung baka mamaya <laughs> eh medyo camera shy kasi sila, alam mo yun, mahiyain sila. So hindi ko na siguro sila isama sa vlog ko. So ako na lang muna. Ay, so tingnan niyo kung gaano kaganda, no? Napakalinis. Yung ano, buhangin puti. Yung dagat ang ganda. Ayan, oh. Oh. Grabe. And yung dagat na yan malalim. Okay, so sa mga pupunta rito, na kung titingnan niyo may harang na agad yan, no? Kasi malalim siya. Oh. So hindi siya gaya ng ibang dagat na nasa dulo ka pa lang, eh hindi mo paramdam yung lalim niya. Nasa dulo ka na, hindi mo paramdam yung lalim niya. So malalim siya guys. Ano kasi yan, hindi ko alam kung dahil sa high tide o low tide. Pero ngayon kasi naka high tide ngayon eh. So hindi natin alam kung mamayang hapon or gabi mag low tide siya. So doon natin malalaman. Pero sa ngayon malalim pa siya. Oh, so ayun oh, nakita nyo kung gaano kaganda. Dito parang may mga swimming pool ata dyan eh, pero iba yung naka ano dyan. Iba yung naka renta dyan. So ang ganda talaga sa resort na to. Oh, so bagay ito sa mga family outing. Oh. Yun nga lang ang medyo nakita kong hindi maganda. Eh yung bawal daw kasi yung masyadong maingay, so bawal ang video okay. So yun lang ang medyo, alam mo yun, alam mo kasi tayo mga Pinoy, di ba? Nakugalian na natin na pag mga outing eh kumakanta-kanta tayo, nagbi-video okay tayo, di ba? So dito wala, bawal. Bawal dito sa resort na to. So maganda siguro kung pupunta kayo, magdala na lang siguro kayo ng ano, <clears throat> gitara ninyo. Oh, yun na lang. Or magdala kayo ng speaker ninyo siguro. Papayagan naman siguro kayo. Pero sa ngayon kasi di pa kami nagsisimulang magpatugtog. So di pa namin alam kung mamaya sisitahin kami o hindi. Pero parang wala naman silang sinabing ganun. Ang sabi lang nila, wala talagang video okay. Yun lang ang sabi nila. So ito yung loob ng ano, ng loob ng barracks. Oh, ganda, oh. Ganda sa loob, oh.
Tingnan natin to ah. Wow, ito, ibang ano to. Kabila, sa palabas pala. Palabas yan. So, ito yung dalawang kwarto. Wow, kita nyo guys. Ganda oh. Sa kabila, ito rin, ganito rin ang itsura sa kabila. Ganda no? No, boss. Sarado yung kabila. Pero ganito rin ang itsura niya. Wow, ganda talaga. So talagang recommended ko ito sa inyo. Pagka ano naman, magmumula kayo ng NCR, ang papasok niyan dito. So doon kayo manggagaling. Oh, diyan kami kanina pumasok eh. Yan. So ito nga yung sasakyan na dala namin. Okay, so pagpasok na pagpasok niyo pa lang dito, makikita niyo na agad yung CR. At guys, ang ganda ng CR nila dito. Masagana sa tubig. Tapos malinis. Oh, so ito yung pambabae. Siyempre dito tayo papasok sa panlalaki. Oh, so maganda ang CR nila dito. Oh. Malinis. Talagang mini-maintain nila yung ano, kalinisan. Oh, so dito yung shower, dito yung kapag magbabawas kayo. Ayan. So ayan oh, malinis talaga ang CR nila dito guys. So oh, talagang okay na okay itong resort na ito. Okay.
So, ayun lamang po guys. Ayun, maraming salamat po <laughs> ulit sa panonood. Ayan ninyo, mag-update ako ng pwede nang i-out sa mga ibon natin. Oo. So sa ngayon kasi nasa ano pa ako, sa bakasyon pa ako. So yan yung pag-uwi ko, gawan ko ulit ng video ko ano yung mga pwede nating i-out. Okay, so yun lamang po. Sa mga bago, pa-subscribe po. Malaking bagay po ito. At sa mga datihan na, salamat po sa patuloy na pagtangkilik. At yun lamang po, and God bless po sa inyong lahat.